Oh, magandang hapon po. Kami pong
Itlogan ng mga pabo. Po.
tanggalin mo po yung ano.
Gulong.
Oh, ayusin ko lang po yung itlogan nila. Dalawa na dalawa na nangitlog.
Uy!
Alis dyan.
<laughs>
Oh, tingnan niyo. Saan ga? Ayan kami sa ano.
Mama po, ba?
Um, ayusin ko lang po yung itlogan. Dalawa na nangitlog. Nagsalo sa isang itlogan. Doon ka doon, doon ka. Oh, kaya. Tabi, tabi. Nalagyan ko pa yan ng ano.
Oh yeah.
Oh yeah.
Oh yeah. Ano?
Pamalik na tayo.
Oh yeah. Kahoy kita.
Yan po. Pakita mo po.
Ito po, oh.
Itlog.
Itlog.
Nangitlog na po yung pabo ni Raven.
Ano?
Hmm.
Lambot ang itlog niyan po.
Kaya, dalawa ang ilalagay natin diyan para sila. Kasi dalawa na silang nangitlog.
No.
Nakatingin sila, nakatingin.
Ah.
Ayan na, ayan na.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Oh, tutumba. Ayos mo. Ayos. Ayan, tutumba. Oh, piya. Alis. Andayan mo. Baka malagyan na. Wala ako ng ikaw ng saging.
Ganyan.
Wala. Huwag mo yan, yan, be. Huwag.
Baka na. Oh, napa.
Ayaw po nila mangitlog doon sa nilagay kong itlogan. So, dito sa puno ng saging. <clears throat> Puno ng saging. Bilangin mo nga pong itlog. Ilan na? Huwag mo hawak. Huwag mong buhatin ha.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, ano? Twelve, thirteen, fifteen.
Oh, thirteen lang. Sumobra ka naman. Sumobra ka naman bilang. <laughs> Dalawa na nag-iitlog dyan. Nagsama. Kaya hatiin ko. Madaganan mo yung itlog.
Uy.
Kaya gawan ko yan ng isa.
Uy.
Kaya dalawa. Mahulog, mahulog.
Ay, ganun pala.
Ay, ma maano, matumba.
Ay.
Check nito.
Kurak, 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 kurak.
Oh,
Ayan. Yung hawakan. Yan, hindi maulanan.
twelve. Twelve.
Ha?
Kuya, twelve.
thirteen po yan.
Thirteen. Aray?
Okay.
Thirteen. Nine, nine, nine,
Ayan.
eight, ten, nine, ten, twenty.
Yan ang gusto nila. Daw ng saging. Unas. Pangatag unas.
Yung unas po yun.
Yan, unas. Ang tawag sa Tagalog yan, unas.
Unas ang
Unas sa amin yung unas saging.
ang saging.
Okay.
Unas na saging. Kaya may hindi yan nakikita.
Iniwan ko pa para mag-isa sila. Ano, may langgam. Okay, ililipat. Isa. Hati sila.
Ah.
Ito may malaki yung isa, oh.
Ang dako. Dako pa yan. Laki pa sa pako po.
Oo, kanino yan? Basta ilipat ko.
Dapat ito ang itlog nila kalaki po.
Apat.
one, two, three, four, five, six, seven.
Ay. Ito ko lang ba ito na?
seven. Hanggang seven lang.
Ang basa.
Hanggang seven lang po yan, tita.
Ano yung kutsilyo, eh? Seven.
Ay!
Huwag kang humiga dyan. Tinatakpan nila yan, eh, ng dahon. Ayaw nila makita.
Para hindi makita mga manok.
Hmm.
Marunong yung mga, mga isip eh.
Hmm, ito.
Langgam din, marunong din mga isip.
Hindi pa yung isa.
Kaya sila nakakabuhat ng mga pagkain. No? Maingay yan.
Tatakpan natin.
Wala, pag walang isip, hindi mabuhat.
Nakikita nila yan. Para tig-isa na sila. Ayan, wala na naman.
Oh.
Okay, dalawa na. Dalawa na sila.
Bawo ah.
Kasi sa ay nagsama. Nagsamang mangitlog kasi isang ano pugad. Kaya hatiin. Okay?
Ay! <laughs> Yan po oh. Itlogan po. Yan na po oh. Walang mga itlog. Tinago lang. Yan po oh. <laughs> Ay!
Kami po. Ano po kami. Ano po? Ginawa po ni tita yung bubong. Maganda po ang ginawa niya. Oh. No? One, two, five. Ay, huwag na lang po. Ano po, oh. Bye-bye po. <laughs> Ay. Bye-bye. Merry Christmas. Oh. Bye-bye po. Bye-bye.